Sana po tigilan niya na ako kasi hindi ko na po talaga siya mahal.
<laughs> Uy, ano ka? Gold ka ba? Gold ba yung itlog mo? Ha? Para habul-habulin kita. Hindi ka nga mayaman eh.
Ayun lang po, Miss Shari.
Maya mayaman ka ba? Honestly nga eh, ilang buwan ka pala nagpapagatas sa mga anak natin. Hindi ka nahiya.
Pero may ginagawa naman tayo nun.
Wala kang utang na loob. Wag ka man, manahimik ka.
Alam mo yon.
Hindi mo pa turn. Turn ko. Napaka-feelingero mo eh.
Si Nika Santos at humihingi po siya ng tulong na makausap yung dati niyang nakarelasyon para na lang po sana sa sustento sa kanilang mga anak po, Idol.
Magandang hapon po, Ma'am Nika.
Magandang hapon din po.
Ang dati niyong karelasyon si Katsunori Reyes.
Opo, Katsunori.
Ano pong trabaho niya, ma'am?
Wala po pala mo <laughs> sa bahay.
Palamunin. Eh, paano siya makakasustento sa'yo kung wala siyang trabaho?
Sabi niya, nung una po, may trabaho po siya, nagsisecurity guard po siya.
Ito na po, baka bumitaw. Mister Reyes, andito po yung inyong girlfriend at uh, sabi niya, iniwan niyo siya, pati yung anak ninyo.
Hello?
Ilan po anak niyo?
Dalawa po, babae.
Dalawang anak niyo at ngayon, eh, abandonment po ito. Ngayon, eh, nagliliwalyo ka dyan at wala kang pinapadalang suporta sa dalawang anak niyo.
Ah, Sir Raffy, hindi ko po sila iniwan. Naghiwalay po kami. Siya po yung nakipaghiwalay sa akin. Pumayag po ako agad doon. Ang last na padala ko po sa kanila, Sir Raffy, is nung September one. Nakalahati po nung sinahod ko kasi po nawalan ako ng work nung August fifteen. So nakapagpadala pa po ako nung September one.
Magkano po in September one?
And then, ang sinahod ko po kasi nun is nasa five thousand lang eh. So ang napadala ko po sa kanya nun is two five fix.
So, sabi mo wala kang trabaho, di ba? Bakit araw-araw kang may load? Tapos, sa Bigo, lagi kang nag- naka-recharge.
Yung Bigo ko, yung Bigo ko, twenty seventeen pang account yun.
Tapos, shut up muna, pwede. Ako muna, please. Sa Bigo, meron kang thirteen thousand diamond.
Okay.
Ang e- equivalent nun, twenty-one thousand sa peso. Sabi mo matagal na yon. Eh wala ka namang ganun kalaking diamond dati. Tapos,
twenty seventeen pa yung account ko na yun.
ta-
Pinapadala na ko ng nanay ko ng pera that time na yun. Okay pa kami ng nanay ko nun. Nasa Japan yung nanay ko, alam mo yun.
hin, hin,
May trabaho pa siya that time.
hindi po ganun kalaki yung diamond niya dati. Lagi po siyang nag-charge, nagre-recharge. Laging may load. Tapos, ganyan, walang ibibigay sa akin, three thousand seven hundred para sa dalawang bata.
Ah,
Sir, sinabi niya meron ka raw Bigo account. Ano ba yung Bigo account?
Sir, yun po yung pang live stream app or yung pang live games, live chat, yun po yung application po.
Hindi, sabi niya may twenty-one thousand diamonds.
Opo, ah, kapag nagla-live po kasi kayo doon, Idol Raffy, nagkakaroon din po kayo ng gift.
Ah, parang meron akong ganun, ganun klase pero hindi nga Bigo. Yung Laika.
Laika, iba po yun, Idol Raffy. Iba po yung Laika.
Iba yung Laika.
Anyway, ganito na lang po. Sir, hindi pala inabandona kung hindi, siya po ang umalis at naghiwalay kayo.
Yes po, Sir Raffy. Actually po, hindi naman po talaga ako umalis dyan sa kanila. Pinalayas po ako.
Ba't tayo pinalayas?
Ah, that time po kasi ma- nagkaroon ng mga arguments po eh sa between ng magulang niya at sa akin.
Ayun.
At medyo, yun nga po, eh.
Yun ang mahirap. Pag yung mga in-laws nakialam, patay na. Hmm.
Ah, yun nga po. Tapos chinat po kasi nung mama niya yung kapatid ko na tulungan na po akong makaalis doon. At yung kapatid ko naman po eh agad na tumawag sa akin, nag-reach out sa akin habang nasa trabaho po ako noon. Naka-duty po ako that time nung tumawag yung kapatid ko. So nagpa-cover up po ako noon sa aking pwesto para makausap yung kapatid ko.
Okay, ano, ano, anong trabaho niyo po, sir? Anong trabaho niyo po?
Ano po ako dati, security guard po ako sa isang condominium.
Opo. Okay. Now, ba't nila kayo magbalikan? Ma'am, pabalikan na lang natin.
Sabi ko nga, nung July po, naghiwalay po kami. Sabi ko, mag-ayos na lang tayo para sa mga bata.
Tama. Correct.
Kasi dalawa po yung anak namin.
Sorry po.
Oh, nako, bagay na bagay pa man di ka tingnan yung mga picture, oh.
Sorry po, Sir Raffy, kasi hindi na po.
Sir, magbalikan na lang kayo. Bagay. Oh, sus, oh, gwapo at maganda raw, sabi ng mga netizen.
Tapos sabi niya, ayaw niya kasi sawang-sawa na raw siya sa akin.
Bakit naman?
Ah, Sir Raffy, meron naman po akong mga ano dito, mga text messages niya na ano eh, na talagang down to earth na po yung abo, yung ano niya eh, mga message niya eh.
Hindi po yun, bago po yun. Bag Manahimik ka, kanina ka pa salita ng salita. Sa, normal lang po yun kapag galit.
Medyo napalayo na po talaga yung loob ko, Sir Raffy.
Eh baka meron ka ng iba, kaya ganun
Kung
Meron na po.
ka mag-isip, sir.
hindi naman din po kami kasal, Sir Raffy.
Marami po siya nililigawan.
Oo nga, hindi kayo kasal, pero paano po yung mga anak nyo?
Opo. Ayun, Sir Raffy, sabi ko nga po sa kanya kung ano, eh gusto ko nga pong kapag makakasama sana, eh lalabas. Eh ayaw naman po niya, gusto niya pong pumunta dun sa mismong bahay nila.
Ayaw ko po.
Eh sabi ko naman po sa kanya, alam mo naman yung situation.
Opo. Hindi po.
Tsaka,
Sir, ano bang dapat niyang gawin at ano pong pwede namin maitulong na para kayo po'y magkabalikan?
wala po, Sir Raffy.
Wala nang pag-asa.
Wala po talaga. Wala na pong natitirang kahit na kakaunting pagmamahal para sa kanya.
Oh.
Yun lang po yung masasabi ko.
Pagmamahal mula sa iyo para sa kanya o pagmamahal mula sa kanya para sa iyo?
Parehas po, wala na po talaga akong, hindi na po talaga.
Mahal mo pa rin ba siya? Hindi na.
Straight.
At bakit?
Eh, lalo na pong napalayo yung loob ko eh, lalo na po sa mga ginagawa niya sa akin.
Ikaw, ma'am, mahal mo pa rin ba si Katsunori o hindi?
Siyempre po, tatay po yan ng anak ko.
Matalinong sumagot to si ma'am. O sir, mahal ka pa ni ma'am, pero ikaw hindi mo na mahal si ma'am.
Kahit maraming nanliligaw sa akin, kahit maraming ngayon na nag, nag-attempt na gustong ligawan ako.
Hindi na po.
Oh, sir, maraming nanliligaw sa kanya at maraming gustong sana ligawan siya. Ano ka ba? Bilisan mo, pumunta ka na rito.
Ah, sorry po, hindi na po talaga. Wala na pong chance.
Nagkahiwalay po kami niyan.
Pasensya na po.
Ang totoo po niyan, pinaalis po siya ng nanay ko kasi po, si Katsunori Reyes, simula nung nawalan po ko ng trabaho, kasi po manganganak na po ko noon, binigyan po siya ng responsibilidad ng magulang ko na Mag-share sa bahay kasi nga po bat, mga palamunin lang po kami dun sa bahay namin.
Opo.
Nakakahiya po dun sa magulang ko.
Ano po trabaho niyo dati?
Nagko-call center po ako. Tapos nag-stop po ako kasi po mga anak na.
Okay. Magandang trabaho niyo, ba't yung binitiwan call center? Malaking sweldo po doon.
Ayo, ayo, ayoko po kasi iwan yung baby ko kasi mm, ano po, opo, schedule po.
Schedule din siguro. Okay.
Tsaka nag-postpartum po, ganun.
Oh, okay. Sir, ipapa-marriage counseling ko kayo.
Yes, Sir Raffy.
Okay ba sa'yo para magkabalikan na kayo ni ma'am?
Um, hindi po, Sir Raffy.
Kasi po, nagalit.
Hindi po ako mag-a-agree.
Actually, Sir Raffy, galit na po si mama kay, kay Katsu. Kasi po, simula nga po nung binigyan siya ng responsibilidad, sinasagot-sagot niya na po yung magulang ko, sinisigaw-sigawan, natiis po ng mama ko yon.
Ay, mali naman na kung sigaw-sigawan niya.
Tapos, yung ulam, nung simula siya na po yung nag-share po sa bahay, yung ulam po, mapili po sa ulam, nagagalit po siya pag hindi niya po gusto yung ulam. Tapos minsan, tatlo-tatlo pa po yung gusto niyang ulam, may side dish pa.
Oh, wow, malu tatlong ulam plus side dish pa. Nako.
Parang di naman.
Totoo po yun.
Ah, ganito na lang po.
Maraming
Ex- Excuse me po, Sir Raffy.
Ano, ano pa, ano pa, ano favorite ulam niya?
adobo po. Gustong gusto.
Mamahalin. Adobo, ano pa po?
<laughs> Yung mga tinola, sinigang, ganun po yung gusto niya.
Adobo. Tino, uy, sasarap niya na.
Mga manok po yung gusto niyan.
Plus, ma- high maintenance to si sir.
Opo. Mar- Opo, marami pong magpapatunay na mapili po siya sa ulam yung mga yung dating po naming mga kasambahay.
May side dish pa doon.
Pinapalayas nga po niya yung kasambahay namin kasi wala daw pong
So, so, so ma'am, anong gusto niyo pong mangyari? Ano pong pwede namin maitulong sa inyo, madam?
Since wala na rin naman po siyang balak na balikan yung anak namin at magkaayos ang pamilya namin na binuo niya sa akin, gusto ko na lang pong kasuhan po siya na
Abandonment. Hindi, ma'am, hindi siya pwedeng kasuhan yung sa kanyang pagiging babaero dahil hindi naman kay kasal.
opo. Gusto ko na lang po siyang kasuhan sa second option ko po.
Yung, yung bawsi ba yun?
Yung bukod po sa V A U S I, yung sa diplo- diploma po niya para magkaroon siya ng license.
Tama? Abandonment. Ano po yung diploma?
Na ginawa po yun sa Recto para magkaroon po siya ng lisensya.
Ibig sabihin na may siya ng lisensya, ginamit niyang Recto para maka, maging security guard.
Opo, ganun na po yun. Kinupkup po ng pamilya ko yan kasi walang-wala na po yan.
Aray, nabuking ka tuloy, sir. Ah, nako, wala na, ma- wala na to si sir.
Ma-
Matat makakasuhan to.
okay lang po. Kaya ko pong suportahan yung dalawang bata, makulong lang po siya.
Um.
Kasi nagpamipamilya siya, tapos pag nagsawa siya, iiwan niya yung pamilya niya.
Hindi ako nagsawa. Hindi totoo yan.
Sir, maraming nakikinig sa amin taga-sosya. Nako, sigurado ako yung sosya ngayon, ginagano sa computer, hinahanap na yung pangalan nyo.
Ang sabi niya, ang tinanong ko po sa kanya, ayusin na lang po, ayusin, ayusin na lang po namin yon yung pamilya namin para maging maayos at may tatay po yung dalawa kong anak.
Aminado naman po ako doon, Sir Raffy, para kasi sa mga anak ko yun eh.
Sabi na pa, sir, ha, pagpatuloy natin off-air. Sir, wag mo ibaw ang telepono, baka kaya pa natin ayusin to, hindi na kailangan magdemandaan, mm. Wala na kailangan makulong pa rito. Simple lang ang request ni ma'am, di ba? Uh, yung suporta, sige, off-air na muna
Opo, simple lang po.
Sige, sir.
tayo.
Yes po.
Patuloy natin, okay?
Ano bang gusto mo mangyari, Ma'am Nika?
Balik na lang po yung cellphone na binigay ng magulang ko sa kanya na ginagamit niyang pangbabae ngayon, na pinagbibideo call niya. Ayaw niya pong ibigay kasi sabi daw po niya na pinagtrabahuhan niya po yun. Eh kulang na kulang po yung katawang tao niya at katawang lupa niya para magkaroon po siya ng cellphone na twenty mil on cash.
Okay.
Tapos gusto ko rin po na demanda po siya at makulong po siya dun sa ginawa niyang krimen na pagpeke po ng kanyang diploma para magkaroon ng lisensya.
Kagustuhan din po niya yan yung pag ano, peke nung diploma ko para nga po magkaroon ako ng trabaho.
Yun lang po.
Silang buong pamilya niya po yan.
Hindi, hindi po totoo yan. Magkaroon ka na ng bukol sa dila.
Totoo po yun kasi wala naman din po akong kakayahan. Sila din po yung nagbigay sa akin ng pera pambayad doon.
Hindi po.
Okay.
Bago po ako nagkaroon ng diploma, wala naman po kasi ako ibang pinagkakitaan.
Hmm. Hindi po.
Okay, pero bago tayo lumayo, ma'am, ang pinakauna mong reklamo dito, gusto mong makakuha ng sustento, tama? Yun yung pinakauna mong lum- nilapit dito, tama?
Nang, apo, nung, ang sapat lang sa bata.
Mm-mm.
Kailangan ng bata.
Ikaw, sir, kasi ganito, ah, ang gusto ni ma'am, isa na maibalik yung cellphone na ginagamit mo daw pambababae. Tapos, sir, ang gusto din sana niya is masampahan ka ng kaso dahil dun sa diploma.
Opo, tama po.
Okay? Pero ate, kailangan natin ng evidence dun.
Ah, pati po dun sila, ma'am.
Meron kang evidence dun.
Yung lisensya po niya, meron po akong picture ng lisensya nan sa paggagwardya. Tapos yung diploma po niya, naiwan po dun sa D M B, ano po, D M B Security Agency po.
Pati sila dun, ma'am, madadamay kasi sila po yung nagbigay sa akin ng pera pang bayad doon.
Ano yung sinasabi mong sino nagbigay ng pambayad?
Sila po.
Hindi po totoo yan.
Magulang niya.
Hindi po totoo yan.
Kasi wala naman po akong perang
Tap
Hindi ma'am, ganito no.
pambayad.
Ah, first things first, madam.
Tagal kami nakakatulong po nun.
Ang pinakauna mong nilapit kay Idol Raffy para sa sustento, tama?
Tama po.
Okay, so yun ang uunahin muna natin. Ipapangalawa natin yung doon sa certificate niya.
Opo.
Okay? Ngayon, yung doon sa cellphone mo, pwede rin nating pag-usapan yan.
Opo.
Ang mangyayari, madam, sasamahan namin kayo sa barangay, V A U C, no, sa women's desk, para kayo ay maasistihan para doon sa mga bata.
Opo. Opo.
Saan ba yung mga bata ngayon?
Nasa bahay po kasama ng magulang ko ngayon.
Saan ba, paano ba kayo nagkakilala ni Katsunori?
Sa dating app po, dun po kami nagkakilala ni Katsunori Reyes. Bago po naging kami niyan, may girlfriend po siya. At the same time, may mga dalawang babae pa po kung sumasalisi dyan. Bago po naging kami niyan.
So, nung may girl, habang may girlfriend siya, naging kayo?
Opo, ganun na nga po. Iniwan niya po yung girlfriend niya para sa akin.
Eh, alam mong may girlfriend siya.
Eh, sabi niya po, ex niya po yun. So, naniwala po ako. So, ayun po, naging, girl, naging girlfriend niya po ako. Nalaman ko na lang po nung chinetext-text po ako at saka chinachat po ako nung girlfriend niya dati.
Pero hindi mo alam na may girlfriend siya.
Hindi po.
Okay. Sir Katsunori, ang pinaka gusto na lang namin mangyari, first things first, is kailangan sana ah, makapag-usap kayo para sa mga bata. Hindi mo pwedeng sa bata, no? Four months pa lang yung bata, sir. Okay? Baka gusto mo lang maawa. Ka, isang tabi nyo na muna yung away nyo mag-ex, no?
Actually, opo.
Isang tabi nyo na muna yon. Ang, ang mahalaga kasi dito yung, yung bata muna dahil four months pa lang ito.
Ah, yun nga po, yung about sa sustento, ma'am. Sasabihin ko po sa inyo talaga na talagang nagsusustento po ako.
Apat na buwan.
Nawalan lang po talaga ako ng trabaho ngayon, kaya ngayong October is wala akong maibigay. Kasi nung September one at nung September twenty, nakapagbigay naman po ako kasi may sinahod pa ako nun, nung nag-resign ako.
Sige, sir. Okay. Ma'am and uh, sir, hindi kasi pwedeng lagi kayong nag-aaway, mag-ex na kayo ngayon. Ang kailangan kasi natin gawin dito, ma'am, nakakapag-usap kayo ng maayos para sa bata. Isang tabi nyo na muna yung mga personal na away nyo, ma'am, kasi four months pa lang po yung bata, ma'am.
Opo, oh.
Okay? Ngayon, ma'am, pauobligahin po natin itong ah, boyfriend mo, yung ex mo, na magbigay ng sustento. Sasamahan namin kayo sa barangay or sa tanggapan po ng C S W D para magkaroon kayo ng agreement regarding sa, su- ah, sa sustento.
Mm. Opo.
Okay? Hindi mo ba ipagkadadamot din sa kanya yung bata?
Honestly, ayoko na pong makilala siya ng mga anak ko. Pero may karapatan po siya sa mga bata. Hindi po ako mag-e-effort na dalhin siya, dalhin yung mga bata para magkita sa isang lugar. Pumunta po siya sa bahay kung gusto niya po makita yung mga bata. Pero hangga't maaari, nagmamakaawa ako sa'yo, please lang, huwag ka nang magpakita sa mga anak natin. Please lang, wag, wag na wag ka nang magpapakita.
O, huwag mo na rin akong guluhin.
Ayaw ko nang makilala kanila. Pero hindi ko binabali yung pagiging ama mo sa kanila.
Anong gusto?
Pero hindi ako mag-e-effort na pupuntahan kita or magkikita tayo sa isang lugar, dala ko at bit-bit ko yung mga bata.
Ilan ba yung anak mo sa kanya, ma'am?
Dalawa po, babae.
Ilang taon ba kayo nagsama?
Two years and nine months po.
Okay. Ilang taon na yung panganay, ma'am?
Two years old.
Ma'am, hindi rin maganda na hindi nakikita ng mga bata yung kanilang tatay.
Opo, pero
Hindi maganda din na lumalaki yung mga bata na wala ding kinikilalang tatay.
yun na nga po.
Oo. Ngayon, Sir Katsunori, gumawa din po kayo ng effort para po sa mga bata. Pasasamahan ka namin sa reporter, sir, okay? Para magkaroon kayo ng agreement sa M S W D tsaka sa barangay. Okay?
Okay po.
Kasi hindi mo pwedeng isang tabi, meron kang dalawang anak dito. Maging tatay ka man lang ba? Mag-isip ka bilang tatay, ha? Kasi sir, may responsibilidad ka na, sir.
Yes, ma'am. Hindi naman po ako ano.
Kailangan mong harapin to. Hindi mo pwedeng takbuhan to.
Sabi, sabi po niya binata raw po siya kasi may anak lang daw po siya pero binata raw po siya.
Yes, ma'am. Hindi naman po ako tumatakbo. Consistent naman po ako magsustento eh.
Nagbuhay binata po yan.
Nung may trabaho.
Oo.
Hindi naman po ako pumapalya. Kaya hindi niya pwedeng masasabi tatakbuhan ko or what.
Opo. Sige sir, kasi, oo sir, once kasi na hindi kayo magbigay ng, ah, ng sustento para sa mga bata, sir, tutulungan namin si ma'am na mag-file po ng kaso against po sa inyo. So if I were you, sir, samahan po namin kayo, mag-usap-usap po kayo para sa bata. Umarte po kayong dalawa bilang mga magulang, sir.
Yes, ma'am.
Okay po?
Yes, ma'am, wala naman pong problema yung ano, sa sustento basta may trabaho.
Yes po. Sige po.
Ah, yun lang po, ma'am. Ang gusto ko lang sabihin sa kanya, sana hindi niya na ako guluhin at hindi niya na ako harasin through texting messages at sa mga social media application.
Harasin? Wow! Bobo mo talaga.
Ah, sana po tigilan niya na ako dahil wala naman po siyang mapapala doon.
Oh, bobo, haras.
Gumagawa lang po siya ng kung ano-anong eksena.
Mhm.
Wala naman po siyang mapapala doon, di naman siya magkakapera kung ba't niya sipag na sipag na gawin yun.
Mhm. <laughs>
Okay. Ikaw, ma'am.
Sana po tigilan niya na ako kasi hindi ko na po talaga siya mahal.
Uy, ano ka? GOLD ka ba? GOLD ba yung itlog mo? Ha? Para habul-habulin kita. Hindi ka nga mayaman eh.
Ayun lang po, Miss Shari.
Maya mayaman ka ba? Hindi ka, hindi ka mayaman. Honestly nga eh, ilang buwan ka pala nagpapagatas sa mga anak natin. Si magulang ko yung nagpapagatas at nagsusustento sa sa anak natin at sa ating dalawa. Hindi ka nahiya, wala kang utang na loob.
Pero may ginagawa naman tayo nun.
Wag ka man, manahimik ka, hindi mo pa turn.
Alam mo yun.
Turn ko, okay? Ha? Hindi ka naman mayaman eh. Hindi ka naman, hindi naman gold yung itlog mo para habul-habulin kita.
Eh, ba't mo ako hinahabol-habol?
Huwag kang feelingero, ha? Napaka-feelingero mo eh.
Okay, ganito. Sige, sir, ganito. Ma'am and sir, gaya ng sinabi ko, umarte kayo bilang mga magulang. Okay, sir, ma'am? Okay?
Yes, okay.
Pag-aharapin namin kayo, pero this time may kasama tayong C S W D.
Apo.
Okay? Hindi kayo pwedeng mag-usap ng ganyan sa harapan ng mga anak ninyo. Ikaw, sir, magpakatatay ka ha. Kawawa po yung dalawa ninyong anak.
Yes naman, ma'am. Opo.
Hindi mo pwedeng sabihin na ayaw mo na siyang makita, ayaw mo na siyang makausap. Sir, nanay ito ng anak mo. Okay?
Yes, ma'am. Hindi, yung sinabi ko lang naman na yun, ma'am, kasi nga po, ganyan siya magsalita eh.
Sige, sir. Opo, ngayon po, ma'am and sir.
So, mas pipilitin ko na lang na ano, hindi siya kausapin.
Oo, ceasefire.
Yun naman po yung sinasabi ko sa kanya.
Wala pong parinigan sa social media, sir and ma'am, ha?
Wala po, wala.
Pasasamahan namin kayo para makapag-usap kayo ng maayos. Pero this time, sana mag-usap kayo bilang magulang. Ayoko nag-uusap kayo ng ganyan sa harapan ng mga anak nyo. Okay? Bilang magulang, tanggalin nyo na yung pagiging mag-ex ninyo.
Yun nga, ma'am eh.
Kung meron kayong galit sa isa't isa, tanggalin nyo kasi kawawa yung mga bata. Four months pa lang yung anak mo.
Dahil po sa kanya yan. Dahil tinalikuran niya yung pagiging responsibilidad niya. niya. Na, tumakbo siya sa problemang pamilya.
Hindi, hindi ko po, ano yun, hindi ko po tinalikuran, ma'am.
Napakababaw lang po nung ano namin, ng pag-aaway namin.
Kasi nagsusustento ko eh.
Sinabi niya po sa akin na nagsawa na po siya sa akin. Ayaw niya na sa akin.
Okay.
Meron na siyang iba.
Sige. Ah, Sir Katsunori, oo, antayin mo yung tawag namin, ha.
Yes, ma'am. Okay na.
Pasasamahan namin kayo sa reporter, sir, ha, para makapag-usap kayo bilang mga magulang sa mga anak ninyo, okay?
Yes. Thank you po so much, uh, Miss Shari, saka po kay, ano, regarding kay Sir Raffy Tulfo.
Salamat po. Salamat po. Salamat po.
Mahal niyo po ako eh.
Ma'am, ganito, um, sasamahan namin kayo, ha. Ah, pero ayoko sana na mag Pataas, wag tama na yung pataasan ng ihi. Okay? Pagsasabihan din naman ng reporter namin yan.
Opo.
Okay? Ang gusto lang sana namin, mag-usap kayo ng maayos para sa mga bata. Deserve naman ng mga bata magkaroon sila ng maayos na mga magulang.
Yun nga po, deserve po nila na magkaroon ng magandang pamilya, may tatay at buong pamilya.
Okay?
Kaso yung tatay po nila walang hiya, hudas, demonyo. Sorry, sobrang sama na loob ko. Iniwan niya yung problema.
Di rin naman natin siya mapipilit, ma'am, kung ayaw niya na talaga.
Opo, hindi po talaga.
Kaya ang sinasuggest ko, ma'am, mag-uusap na lang talaga kayo bilang parents.
Opo, gusto.
Kasi mahirap yan, ma'am, pag pinagpatuloy niyo yung relationship niyo pero toxic na kayo parehas. So, mas maganda, parents na lang, as parents na lang.
Honestly, Ma'am Shari, maganda naman po pagsasama namin. Nagsasama pa po kami. Nung sinagot-sagot niya na po yung mama ko, tapos umalis po siya ng bahay, doon na po naging malabo lahat.
Sige po, ma'am, pag-uusapin namin kayo sa barangay, okay?
Okay lang po.